Ganito nga pala yung backdrop ko before and after. Hello mga mi, kamusta kayo? So for today's video, samahan niyo ako magpalit ng aking backdrop. So may pagkaway-kaway pa tayo dyan. Eto nga pala yung aking ipapalit. Sa nakita nyo naman, o diba? Hindi ko na kailangan magsalita. Ang tawag nga pala dyan ay vinyl. So tara, simulan na natin. Ito nga pala yung pinaka-backdrop ko before. So nakikita nyo naman na unti-unti ko na siyang inaalis. Bali yung asawa ko nga pala yung nagkabit nito. Medyo hindi pa nga align. Hindi na rin pantay. Hindi rin kasi siya marunong nung una. Sorry naman, bes. Ang akala ko nga ay maaalis ko siya ng buo, hindi pala ganun yun. So ayan, sira talaga siya. At medyo parang madilaw na din kasi yung kulay nito. At hindi na rin ako masyado nagagandahan. At ayan, tinulungan na nga ako ng aking bunso. Tuwang-tuwa kasi siya kapag mga ganyang bagay. Talaga namang napaka-active niya. At ayan, natapos na din. Ganito na nga pala yung itsura niya, o diba parang may design na siya. Pero ang ginawa ko ay kinuskus ko pa din, inalis ko yung mga maliliit na part kasi parang may adhesive pa talaga siya. Madikit pa din nga eh. Ang iniisip ko nga yung butiki sa bahay, ay nako, paano kaya? Isa din kasi sila sa mga pasaway na mahilig magpunta sa mga ganyan. At pagkatapos ko nga malinis ay ikinabit ko na nga itong mga vinyl. Actually, ito ay para din sa mga tiles talaga. Pero may nabasa din naman ako na review na pwede rin naman siyang gamitin sa mga wall. Meron nga palang nabibili nito sa mga online store. Ito nga pala ay binili ko pa sa Tagaytay since habang inihintay ko yung aking anak sa kanyang school ay merong store kasi doon, yung Easy Shop. Doon ako bumili at napakamura lang niya. Parang thirty-three pesos nga lang yung isa. Kasi minsan kapag bumili ka sa online shop ay nasa fifty plus ata tong mga ito. Nung una nga ay medyo nag-aalangan pa nga ako. Isip ko, magiging maganda kaya itong aking gagawin? Magiging maganda kaya itong kalalabasan? O paano natin malalaman kung hindi natin susubukan, di ba? Kapag may gusto tayong gawin, gawin lang natin as long as wala naman tayong inaapakan na tao. O di ba parang ang lalim na sinabi ko? O ayan, o di ba? Ang ganda na niya. Sa wakas nga ay napalitan ko na yung aking dating backdrop. Ko na din talaga gustong magpalit actually. Kapag kasi color white yung body ng cake ay hindi na makita yung kagandahan ng cake. Ginamit ko na nga pala ito sa aking recent order. O ayan, di ba? Nakita nyo na. Ang ganda niya, di ba? Hanggang dito na lang mga mi. Thank you so much for watching.